Shout out ko sa mga followers ni Dwin Vlogs. Palihog suportahin sa inyo, guys. So, usa-usap ko sa mga supporters niya. Ako siyang kantahan, makanta ko para sa iyang mga followers. So, mabati mga ninyo, paki-like and share na lang sa iyang mga videos. Noon okay saya, parang walang hanggan. Sa tuwing magsasama, dulot ko ay ligaya. Ngayon wala ka na, lahat ay naglaho na. Masakit sa dibdib, nagbago ka na, sinta. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas, para sa'yo lamang, mahal. Yan lang po. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.
Shout out po. Yung nagkanta, Alger Beltran. Pakipollow naman ang account niya.
Thank you very much po.
Salamat.